Makikita sa videong ito ang kagalakan ni Kathryn Bernardo na finally tapos na ang kanyang bahay at house blessing na ito. Napaka down to earth ng pamilya Bernardo kaya walang lumalabas sa social media. Makikita rin si Alden Richards na siya pa ang nagbibigay ng inumin sa mga bisita. Ano na kaya ang estado ng kanilang relasyon at mukhang pasok na si Alden sa buhay ng mga Bernardo. Marami talaga ang nanghihinayang sa relasyon ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Sa tagal ba naman nilang magkarelasyon, napakasikat nila, kumbaga ang sabi nga nila perfect combination, ay nauwi sa hiwalayan. Ang masaklap dito ay kung kailan naman tapos na ang bahay at house blessing na ni Kat ay wala si Daniel. Kung tutuusin ay si Daniel ang tumulong kay Kat at nandyan nung time na naghahanap sila ng lupa para sa pamilya Bernardo. Nandun din si Daniel na bumibisita habang pinapagawa ni Kathryn ang kanilang bahay. Unfortunately, ang wini-wish ng mga fans na sana hantong sa kasalan ay napunta sa hiwalayan. At ang dating pinagseselosan ni Daniel na si Alden Richards ang siya ngayon malapit kay Kathryn. Ano ba ang nangyari sa relasyong KathNiel? Unti-unti nang nabubuwag ang kanilang love team at mukhang wala nang balak talaga si Kathryn na makapagbalikan pa kay Daniel Padilla. Kahit sinasabi nilang nagpaparamdam si Daniel na gusto niyang bumalik kay Kathryn, ay mukhang wala nang plano ang dalagang makipagbalikan pa.
Um, masasabi kong ayaw ko na kapag hindi na ako masaya.
Maaaring ito ang dahilan kung bakit tuluyan ang tinuldukan ni Kathryn ang kanilang relasyon.
Kasi para sa akin, walang reason to stay in a relationship dahil nanghihinayang lang kayo sa um, sa tagal, kung um, masyado na kayong familiar sa isa't isa.
Panoorin ang kanyang past interview.
For me, if you're not happy anymore, wag niyo na sayangin yung oras ng isa't isa. Parang, let go. And hayaan, hayaan niyo na lang. Malay mo, merong mas um, dapat.
Bakit nga ba nahantong sa hiwalayan talaga ang kanilang relasyon? Maraming spekulasyon noon na dahil daw sa third party o pambababae ni D J. Naalala nyo na si Jasmine Curtis ay na-involved din sa binata.
Nahuli ni Kathryn na nagte-text si Jasmine at Daniel, kaya naman hiniwalayan niya ito, ngunit naayos din. Ang pinakamatinding kontrobersya ay kay Andrea Brillantes, kung kaya't in-unfollow ni Kathryn si Andrea. May haka-haka na may short-lived romance daw. Pero walang kumpirmasyon kay Andrea at kay Daniel. Ganun pa man ay naghiwalay din si Kathryn at Daniel. Ayon sa mga insider ay hindi lang naman daw pambababae ang dahilan. Marami pa daw mga personal matters kung bakit tuluyan naghiwalay ang dalawa. Recently, sa interview ni Kathryn ay sinabi na nga niya na malaya na siya na magawa ang nais niya gawin. May nagsasabi na masyado itong mahigpit si Daniel sa kanya, maraming bawal. Ngayon, sabi nga ni Kathryn ay para daw siyang bapor, na siya na ang captain ng sarili niyang bapor. Ngayon ay pumapasok si Alden Richards sa buhay ni Kathryn. Marami na silang followers, lalo na naging blockbuster ang Hello Love Goodbye. Nito lamang ay iba't ibang senaryo ay namataan si Alden sa special occasion ni Kathryn, especially ngayon sa kanilang house blessing. Ngayon nga lamang sa house blessing recently ng pamilya Bernardo, makikita dito na nandyan ang pamilya Bernardo kasama si Alden. O diba, ang sabi nga ng mga netizens ay mukhang pasok na si Alden sa pamilya Bernardo. Makikita na marami ding mga celebrities ang dumalo, mga closest friends ni Kathryn. Nandun din si Dominic at nandun din nga si Gelli de Belen at big bosses ng A B S C B N. Mapapansin dito na mukhang may relasyon na nga ang dalawa dahil napaka-sweet nito at laging nandyan si Alden para umalalay kay Kathryn. Pati nga pagsiserve ng drinks ay si Alden na ang gumagawa. Ano sa tingin nyo? Friends pa ba sila? O medyo may something na? Please comment your thoughts. At mapapansin sa video na lagi silang magkadikit, lagi silang nag-uusap, at laging nandyan si Alden para umalalay kay Kathryn. Kaya naman, di ba, napaka-sweet?
Sa tingin niyo ba si Alden Richards na nga ba ang kapalit ni Daniel Padilla sa puso ni Kathryn? At kumusta na kaya si Daniel? Hindi ba siya nanghihinayang dahil nawala si Kathryn sa buhay niya? Ano sa tingin niyo? At sabi nga ng mga fans ay nasa huli talaga ang pagsisisi. Kaya naman kung darating si Alden sa buhay ni Kathryn, sana mahalin niya ng todo at wagas si Kathryn. Halata naman na minahal ng todo ni Kathryn si Daniel Padilla, pero nasaktan din siya ng todo, kaya hindi mo masisisi si Kathryn kung tinuldukan niya na ng tuluyan ang kanilang relasyon. Diba sabi niya nga dun sa interview niya, pag hindi na masaya ay kailangan nang itigil ang kanilang relasyon. Malay mo nga daw ay may mas higit pa. Pero sa ngayon ay wala pa namang kumpirmasyon kay Kathryn at kay Alden. Ang mga fans ay kilig na kilig na sana sila na lang. Pero wait and see na lang po tayo. Hanggang sa muli, bye!